Hit!
Masasaktan kayo, masasaktan kayo! Masasaktan kayo, huwag kayong umatras! Babarilin namin kayo!
Hit!
Kaya, hostage nila ako kaya dito na ako.
O kaya ako din.
Ay, hostage kayo! Ay, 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 ay! Hostage! Kunin mo yung baril! Kunin mo yung baril!
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ay, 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 ay. Teka lang.
Ay, laro lang tayo.
Naglito lapid yan.
Nakakahiya.
Yo, what's up mga kabengbeng? Nandito na naman ako. At ito yung part two ng video na ginawa ni Alpha. At kung mapapansin nyo nga ay sa part na ito ay magkakasama pa kaming tatlo. Dahil hindi pa ako dito na-hostage ng mga kalaban. At dito nga ay pinagpaplanuhan na rin ng mga kampi namin kung anong approach ang gagawin namin sa mga kalaban.
Sa to, ito po tayo. Ito po tayo. Ayun, tignan mo yung ilog. Tignan mo yung, tignan mo yung sapa kung nasaan.
Kung papansinin mo,
Nakuha na ng kalaban ang flag.
Hindi kasi makinig ka. Defense sila. Hindi sila pwedeng sumugod dito.
Pwede, pwede.
Yes, sir, meron, meron din silang ano, meron kong object, meron din silang ganung objective na pwede kuhanin nila yung flag natin.
Akala ko nga rito ay mag-aaway-away pa ang mga kakampi ko.
O, di ba pahinga ka muna? Init ang ulo mo, anong gusto mo? Bakit bumunot ka?
Okay, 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 okay. Anong oras na ba? Anong oras na?
Bumunot ka!
thirty minutes, relax muna, rest muna. thirty minutes.
Binigyan kami ng thirty minutes para magpahinga dahil kakatapos lang ng engkwentro sa red flag. At nung matapos na kaming magpahinga ay nag-umpisa na kaming maglakad para tukuyin kung nasaan ang lokasyon ng mga kalaban.
Ay, hold muna! Hold muna! Ah. So, nasa harap na ninyo, ito. Hold muna! Hold muna! Kalaban ito mga to, kalaban. Hold muna! Hold muna! Hold muna! Huwag kayong mabati basta! Parating pa lang yung mga kasama natin.
At dito nga ay hindi ko namamalayan na palayo na ng palayo sila Alpha at naiiwan na ako.
Boss! Boss! Yellow! Yellow! Ayan, sunod ka sa amin. Red lang ang nakuha namin. Pula!
At dito nga ay tuluyan na akong nahiwalay sa grupo namin nila Alpha.
Andito na kami, pre. Dito kami sa flag. Kami na ako mga pre. Sa flag, sa tabi mo.
Asa na?
Down ako, gun down ako.
Umatras na yung kalaban? Kita ba yung kalaban, boss? Dumami?
Dami nila. Ayun. Lugi tayo, no? Gawin natin. Walo ata sila eh. Hey, atras ka. Atras.
Atras?
Dami, walo eh. Atras ka. Wala eh, yung ibang tropa, ayaw magano eh. Dito!
Oo!
Hindi, tropa, dito pre, ang dami nila, ano? Ito, sa may puno na ano.
Guys, ano kayo? Yeah, you drink. Dito kami sa vlog shop. Ako ko ng vlog. Dito kami sa mismong vlog. Kunin nyo na!
May kalaban.
Nandito nga sa ilog yung pinapa-forward ko kayo dyan. Sila eh, kaya nga pa
Asan, boss?
Kita nyo ano, yung katabi ng niyog? May puno doon, di ba?
Ah.
Andun yung isang sniper. Open open sa atin yan.
Ayun oh, ay, tumayo pa.
Tumayo. Tumayo yung gilid.
Putang ina nyo.
Kaya, kaya.
Ayaw umamin sa...
Yung sniper, maama na yung sniper.
Abo, hindi na nahanap ang yellow flag.
Ayaw ba? Dito, kita ko.
Negative, negative. Tayo makakaproceed dito sa white flag pag wala yung yellow flag. Sabi namin, hindi namin makita. Sa bulsa.
Yuko lang siya.
Mga sa tingin na ilan yan?
Ha?
Yung kalaban na yan.
Ano?
Sa tingin nyo mga ilan?
Isa lang nakikita ko sa puno ng niyog eh.
Isa lang ata yan, ano? Kaya natin siguro, ang dami natin din, eh.
Buwa-buwa, pwede yung takbo ito. Sige, tatakbuhin na namin. Hoy, kailangan na namin yung yellow flag. Halos white, bunot na namin itong white, wala lang yellow flag. Nasa bag na ni Abu.
Dito ba sa kitang-kita?
White flag, pring-pring na tong white flag. Kailangan na ng yellow flag. Pwede ko na! Hindi mo pwede kunin pag walang yellow flag.
Hit! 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 Aray ko.
Hit, hit, hit!
Hit!
Hit, hit!
Hit na! Hit! Hit!
Masasaktan kayo! Masasaktan kayo! Masasaktan kayo! Huwag kayo umatras! Babarilin namin kayo!
Hit! Hit!
Huwag kayo umatras! Barilin mo to!
Tangina, ba't nandyan ka?
Baril pa niya!
Kalaban, kalaban pala namin kayo. Nahanap ko kayo.
Ano yun? Tayo!
Tangina. Nakita niyo si Alpha. Ay ko, sakit ng ano ko, braso ko.
Takbo sa kabila, amin na yung van ko.
<laughs>
Hostage!
Kaya, hostage nila ako kaya dito na ako.
O kaya ako din.
Ay, hostage kayo! Ay, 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 ay! Hostage! Kunin mo yung baril! Kunin mo yung baril!
Ay! Oy, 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 oy! Teka lang.
Baril, baril! Ay, laro lang tayo. Wala, wala tayong sir, sir, sir! Ibaba niyo yung mask mo! Ibaba niyo yung mask niyo! Oh, hostage lang. Walang anuhan ha. Sir, huwag kayo mamamriendly ha. Once ang huli kayo, huli na.
Tanggalan ng bag yan, tanggalan ng bag.
Ako, ako na. Punta ron, balik doon, balik, balik.
Nabaril pa. Nahuli ka?
Nahuli ako sa kubo kanina eh. Kaya dito na ako.
Okay lang yan. Nandun pa sila Alpha. <laughs> Yawa sila. <laughs> Sabi ko, kampi tayo. Sabi ni Ma'am wag daw.
Ay, naku, sinabi ko nga yun. Kaya
Tara.
Nahuli kami. Ito yung mga nakahuli sa amin, no?
Ikaw, yung isa, yung isa. Yung light, light.